Magandang magandang hapon mga ka-idol. Ngayon nandito po ako ngayon sa aming motorpool. Yung nakikita nyo po dito na maraming bulldozer, may bako, may pison. Ito po ay motorpool po namin, no, mga ka-idol. Dito po ako ngayon nagkakarga sa Lublakan. Oh. Iikutin ko po yung aking kamera. Andito po ngayon. Yan, nakita nyo naman. Dito po ako sa Nyugan ngayon, Nyugan. Yan. Yan, trasher. Yan ang mga trasher. Yan. Yan, nakita nyo yung mga buhangin dyan. Diyan kami nagkakarga. Siyempre, nagdadala kami kahit saan. Yan. Ba? Maya-maya magkakarga po ako ng hollow block. I-deliver ko mamaya sa ano, sa kurba. To the way, to the way. Araran da da da, da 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 da.